Tingnan natin ang salita ng Diyos sa Colossians chapter 1 verse 16. Sapagkat sa pamamagitan niya nilalang ang lahat ng mga bagay sa langit at sa lupa, ang mga bagay na nakikita at ang mga bagay na hindi nakikita, maging mga trono o mga pagkapanginoon, maging mga pinuno o mga may kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Siya mismo ay una sa lahat ng mga bagay at ang lahat ng mga bagay ay nahahawakang sama-sama sa Kanya. Dapat nating maintindihan na hindi lang ang mga nakikitang aspeto ang nilikha ng Diyos para makita natin ang mga ito gamit ang mga mata. Hindi nilikha rin niya ang mga bagay na hindi nakikita. Madalas na iniisip ng mga tao ang paglikha ayon sa mga natutuklasang aspeto nito dahil madalas silang tumutuon sa mga bagay na nakikita at napapatunayan gamit ang mata. At sa gayon, napapabayaan nila ang mundo na hindi nakikita. Bilang resulta, hindi sila naghahanda para sa kaharian ng langit. Sa halip, naglalaan sila ng oras at pagsisikap sa paghahanda para sa isang kasiyasiyang buhay sa lupang ito. Labis nilang tinutuon ng kanilang pansin at lakas sa mga bagay na ito. Ito ay isang bagay na madali nating maoobserbahan sa mga tao sa paligid natin. Gayunman, ang mga bagay na nakikita ay hindi maaaring umiral, kung walang mga bagay na hindi nakikita. Maaaring medyo mahirap itong maintindihan, pero sinabi ng mga propeta na, ang Espiritu ay ang diwa ng ating buhay, samantalang ang laman ay ang kasuutan lang na isinusuot natin. Naniniwala akong alam na alam niyong lahat ang tungkol dito. Kaya naman, sa pamamagitan ng Isaiah chapter 41, Sama-sama nating saksihan ang gawain ng kaligtasan na nangyayari sa mundong nakikita at sa mundong hindi nakikita at kung paano tayo tinutulungan ng Diyos. Sa paggawa nito, dapat nating may ang pangunawang ito sa ating mga puso. Tingnan natin ang Isaiah chapter 41 verse 8. Ngunit ikaw, Israel, lingkod ko, Jacob, na siyang aking pinili, na binhi ni Abraham na aking kaibigan, ikaw na aking kinuha mula sa mga dulo ng lupa at tinawag kita mula sa mga pinakamalayong sulok yun na sinasabi sa iyo, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka at hindi kita itinakoy. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mabalisa sapagkat ako'y Diyos mo. Aking palalakasin ka, oo, ikaw ay aking, ano, tutulungan. Ang Diyos na nagsabing, lagi kitang tutulungan, ay hindi kailanman sumisira sa kanyang pangako. Nilikha ng Diyos kapwa ang mundo na nakikita, at mundo na hindi nakikita at sinabing, lagi ko kayong tutulungan. Gayunman, madalas na nabibigo ang mga tao na isaalang-alang, kung nakamit nila ang kanilang kasalukuyang kalagayan sa tulong niya, o sa pamamagitan ng sarili nilang pagsisikap. nag -a -a ito sa kanila na unahin ang kanilang mga kontribusyon kaysa sa pasasalamat, kalimutan ang pagtulong ng Diyos, at magsapamuhay ng buhay pananampalataya na nakasentro sa sarili. Dapat nating maunawaan na ang gawain ng Ebanghelyo ay nakadepende sa mga kamay ng Diyos sa huli. Ang landas ng Ebanghelyo ay maaaring lubhang magiba. Depende sa kadakilaan ng biyaya at pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga anak sa mundong hindi nakikita.